What's up mga boss? Ngayong araw na to ay mag-assemble kami ng F6A engine dito sa likod. Ito yung mga parts. So ngayon i-assemble namin to. Ilang araw na to naka-standby dito dahil matagal dumating yung block. At samahan nyo kami. Sana ay mayroon kayong makakuha ng kunting kaalaman, kunting idea kung paano magbuo ng 3-cylinder engine. Tara. Ito yung head niya, cylinder head. Ito yung block na matagal dumating. Ang ginawa dito ay binago yung cylinder liner at yung crankshaft ay pinagrind ko dahil may range na siya. Ito yan. Ito. So bago na siya, inassemble na nila. At meron na siyang gapping. Meron, ginap na nila kung perfect ba ang gap niya. Ito. Saka may parts na, mga piston rings, engine valve, intake exhaust, piston, new piston, filter, oil, overhauling gasket, belt, lahat, lahat, lahat nandiyan na. So, umpisa na natin. Tips lang sa mga bago pa lang sa mga ganitong klaseng makina, no? Yung sa mga nag-aaral pa lang ng mga automotive. Itong araw na to ay kailangan nakaharap dito palagi sa dito sa may key. Bawal niyong baliktarin. Ito yung flywheel, no? Kailangan nakatalikod yung arrow sa flywheel. Yan. Tips ko lang para sa mga bago pa lang nag-umpisang practice ng pag-overhaul ng makina. Since kinabit na nila nito sa machine shop, kaya di ko na pinakita kung ano ang clearance nito sa mga bearings niya. Pero perfect naman yun basta machine shop galing.
Papakita ko na lang sa inyo kung paano magkabit ng piston rings at ang gapping niya para hindi madaling umusok yung makina. So ito na yung bagong valve, no? Kinabit na natin. So ang gawin natin, kailangan natin ng lagyan ng punch mark para palatandaan, para kung saan siya nakapwesto. Halimbawa ito 1, papunta doon sa dulo, hindi kayo magkakandaligaw kung saan nyo ilagay. Kasi pag ito ang na-fix niya na sakto na sa kanyang grind, hindi pwede siyang mapalit dito kasi magkaiba sila. May tendency na hindi sila magkapareho ng kain. Yung kumbaga yung hilis ng kanyang valve. So kailangan natin ng punch mark. So okay. Ito na, nalagyan ko ng punch mark. Yan. Yan. Lahat nalagyan ko na. So okay na. I-grind na tayo. So sa paglagay din pala ng piston, no? Ito meron tong arrow. Arrow. Ito, arrow. Susundin nyo rin itong arrow. Ang arrow na ito, kailangan din nakaharap din sa may dito sa kanyang pulley. Ito yung flywheel. Ito yung pulley. Kung ano tinuro ko sa crankshaft, ito rin ang posisyon niya. Kung ano posisyon ng saddle ng crankshaft, ito rin ang posisyon ng saddle ng ito, conrod arm, connecting rod arm.
So, ganyan siya. So, ito may arrow. So, yung piston din, may arrow din. Ito, arrow. So, papalitan na natin to ng bago dahil 0.50 na to eh. Ito yung panibago. Ito yung panibago, may arrow din. So, ganyan din ang posisyon. Halimbawa, ganyan na. Ganyan ang posisyon niya. Yan. Yan ang arrow niya. Kailangan nakaharap sa pulley or sa radiator nyo. Yun. Lahat. Yun. Kailangan nyo ng parehasin lahat para hindi mabaliktad yung pagka ano niya, pagkalagay. Okay. So, simulan na natin. Itong crankshaft ay mayroon ding punch mark. Ito yung punch mark, oh. May mga marker na rin siya. Ayan, oh. Marker 1. Isa, dalawa, at ito yung pangatlo. Kailangan may punch mark para hindi kayo malito kung para saan siya dapat ilagay. Circlip at piston, kailangan natin ilagay muna.
Kabit tayo ng piston rings. Papakita ko lang sa inyo kung ano ang gapping nito. So, bago muna natin ilagay ang piston rings, susukatin muna natin dun sa bore ang clearance niya. Pag nasukat pala kayo ng piston rings, ganito gawin nyo. Kuha ko na isa. Ganun lang oh. Ito yung gap niya, pababa, pataas. Tapos ganito mo. Pasok mo lang na ganyan. Tapos, pasok mo yung piston. Yon, makikita mo yung gapping niya. Okay, perfect gap. Di ko na nasusukatin ng feeler gauge. Nakita niyo naman kung ano ang clearance niya. Good clearance. Ang pangalawa, ganun din ang procedure. Pasok natin yung piston. Okay. Yun, kita nyo, perfect. Isa. Pangatlo. Okay. Yan, yan. Okay, perfect. So, assemble na tayo. Sorry. Nakalimutan nga pala, no? Itong piston ring ay mayroon tong number, letter. Ito yun, no, T. Ito ang palaging nasa taas. Ganyan. Ganyan siya pag, ano, ganyan. Kailangan ganyan siya. Itong numbers na to ay kailangan yung tandaan na nasa taas siya. Hindi siya pwedeng pailalim. Kailangan nasa taas siya palagi. Okay.
Lagyan natin oil seal. Share ko lang, no, paano magkabit ng oil seal para hindi siya masira. Gamitin niyo yung lumang oil seal na tinanggal nyo. Tapos yun ang pupukin nyo. Ito. Ito. Patong nyo lang na ganyan. Saka ito yung pukpukin nyo para hindi masisira yung oil seal na bago. Oh. Walang kahit anong sugat. No? Kung magkabit kayo ng gasket, ganito. Gasket, huwag niyong kalimutan na lagyan ng mighty gasket. Ito. Para sure na hindi talaga mag-leak yung oil. Kailangan lagyan niyo ng gasket maker.
Ito mga boss, kabit na namin yung valve seal, kinabit na namin. Ano, bago na yan. Saka yung valve spring, kabit na ng aking mga assistant. Saka yung cameraman namin.
GG GGSS.
Ngayon eh, ako muna ang cameraman dahil
What's up?
binigyan ko sila ng isang assignment na kailangan niyang tapusin.
What's up mga
Igihan niyo, igihan.
yan mga paps?
Kasi igihan ta mo.
Hoy!
Matatapos tong araw na to.
Panghiligid. Tricks nito mga boss, kailangan yung ilalim ng basahan.
Ito. Ito.
Ganito, ganyan o.
Ayun.
Basahan.
Maipit.
Para
Kuha, Bert.
malak siya.
Ito, ganito.
Kailangan nyo lang ng ganito para madali lang siyang ikabit yung ano, valve lock. May nabibili dito, may nabibili sa mga
Ito yung basahan.
motor parts or auto parts.
Lalagay nyo lang dito sa ilalim. Lagay dito ba? Kayo.
So tapos na mga boss, tapos na yung pagkabit ng valve lock tsaka valve spring.
So yan mga boss, kakabit na kami sa head, cylinder head. Pagkabit ng head gasket, ganito yun. Itong may bronze na washer, kailangan itapat mo dito sa may wheel hole. Wheel hole to niya. Ano? Yeah, ito ang wheel hole. Ito ang butas niya papuntang head na magsusupply ng oil dito sa cylinder head. So ganyan siya. Ganyan oh. Ganyan ang pagkabit. Kita. Okay.
Tips no, pagkabit ng cap ay kailangan nakaharap pa rin yung arrow sa dito sa kanyang pulley. Kailangan yung arrow ay nakatalikod sa flywheel. Ganon, ganyan o. Ganyan.
Once again.